30 minutes tayo today. What's up, Jake? 30 minutes workout tayo today. Easy pace lang. Hindi pwedeng bumilis. Kasi on Sunday, Legazpi na tayo for Albay 360 Marathon. Ito yung pinakaunang takbo natin this week after ng Camsur Marathon. Kasi <laughs> nagkaroon tayo ng Elmo. Alam mo yun. Pero mild lang naman. Hindi natin itinakbo kasi baka lumala. Kaya ngayon, kababalik lang natin sa pagtakbo after 4 or 5 days. Kaya let's go easy. Nakuha na natin yung race kits natin kanina. 1 kilometer. Pace natin ngayon, 8 lang. 5 minutes and 30 seconds. Maintain your pace. So kapag nasa race ka, depende na rin yan sa'yo kung saang pace ka comfortable para ma-finish yung race mo. Huwag kang mabahala na mauuna yung iba kasi siyempre may ibang pace din sila. Huwag mong pilit bilisan. Kasi minsan, kapag binilisan natin, it can lead to injuries. And kapag na-injured ka, magpapahinga ka, di ka makakatakbo. Para sa akin, pipiliin ko na lang yung mabagal na takbo para di ma-injured. At least makakatakbo ka agad. Your race, your pace. Your face, game face. <laughs> 2 kilometers, 15 minutes. Easy lang. Tara, konting trail tayo. Konti lang. Ito yung part ng Villa Oviedo na hindi pa tapos. Daan tayo dito. Hindi po yan nicho ah. Ano yan? Septic tank. <laughs> Hindi po yan libingan. Grabe naman kayong practice. Grabe yung practice yan. <laughs> 3K, 24 minutes. 6 minutes na lang. And that's 30 minutes. 3.67 kilometers. Next takbo natin sa Legazpi on Sunday. Magkita-kita tayo sa June 1 sa Albay 360 Marathon. <laughs> Kapag nakita niyo ako doon, sigaw lang kayo Namarapara. Tapos picture tayo. So paano? Sana sa susunod na takbo, kasama ko na kayo. Namarapara!